Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang magandang umaga ng panambahan sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway nasa mabuti kang kalagayan maging ang iyong pamilya. Walang masyadong alalahanin sa kalusugan ng bawat mahal mo sa buhay. Sa araw ng panambahan, bago tayo dumulog sa harap ng ating Panginoon, ay uh, babaunin natin ang ating uh, aral sa umagang ito, at ito ay patungkol sa isa sa napakaraming katangian ng ating Panginoon na ang Diyos ay mahabagin. Titingnan natin kung ano ang panghihikayat ni David na babaunin natin sa ating pagsamba maya-maya lamang. Bago natin tunghayan ang salita ng Diyos, tayo muna ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat muli sa panibagong buhay at pag-asa na inyo pong ipinagkaloob sa amin. Sa umagang ito ay uh, dudulog na kami sa inyong salita. Pagkalooban mo kami ng karunungan at kaalaman, at ito po ang aming babaunin sa aming pong pagharap sa inyo maya-maya lamang sa aming pong pagsamba. Mangusap po kayo sa amin sa maraming kapamaraanan. Pagpalain mo kami higit sa lahat sa mga bagay na espiritual. At ngayon pa lamang, nag-aalay na kami ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
In a world full of noise, there is news that rings true, promising hope and renewal for Filipino people. The gospel broadcasts of F E B C Philippines reach communities in twenty-seven languages across fifteen regions through thirteen radio stations and online. Two shortwave transmitting sites in Iba and Bocaue bear the gospel to listeners in China and Southeast Asia in over forty languages.
In everyday theology and Christian living commentary, in public service and first response programs, in curated music and radio drama, gospel perspectives reach hearts and change lives. Your support powers our broadcasts.
Lord, ito pala yung purpose mo sa buhay ko, na makilala ka. Tuwing nakikinig po ako sa D X F A, ang D X F A, parang nangungusap po sa akin yung Panginoon. Huwag kang mawala ng pag-asa, trust me lang lagi.
Isa po akong O F W. Sa ibang bansa po, mahirap po talaga yung buhay na mag-isa lang ako. Parang may kulang. So ito pong istasyon na ito ay nakakatulong po talaga para yung mga tao na kailangan pa talagang ma-reach out po, lalo po sa mga taong hindi pa nakakikilala sa atin, Panginoon.
Our work takes us beyond the studio into the midst of our radio communities, there to strengthen them with bonds of love, truth, and shared growth. Your support builds these bridges.
Ako po si Dato Manong Abag Maulana na isang radio community talent ng Barangay Bito, Datu Odin Sinsuat at Maguindanao del Norte. Nakakatulong din sa akin ang Radyo Gandingan dahil marami akong natutunan katulad ng mga seminar, interview at mga iba pang training at natuto din akong gumagawa ng script at community news. At meron din silang naitulong sa aming community tulad ng mga makinarya at iba pang pangangailangan ng aming community, lalo na kung may darating na kalamidad ay nandyan sila upang tulungan ang mga taong nangangailangan ng tulong hindi lang sa aming lugar pati na rin sa ibang lugar.
In times of calamity, we step in to provide vital communication services and even more vital lifelines of counsel and gospel hope. Your support gives aid.
Kami po talaga ay uh, sanay na nakikinig sa radyo. Ano po, uh, sinusundan namin yung balita. Sabi ko, i-open kaya natin kung mayroon ng station. Naghanap kami ng station, wala talaga. Lumabas yung sa inyo na ninety-eight point five F E B C. Narinig ko nga doon, eh, First Response Care The Way Radio. Sabi ko parang ang gaan sa ano ko yan. Hanggang narinig ko nga, may mga Christian song, tuwang-tuwa ako. Sabi ko, lakasan mo. <laughs> Sabi ko sa aking may bahay. So, yun, narinig na nga po namin. Tapos, quote kayo ng Word of God. Talagang very comforting. Kailangan namin yun sa panahon ngayon.
Filipinos need Christ's gospel everywhere, every day.
Whom will you help us reach?
Far East Broadcasting Company Philippines, communicating Christ in our world.
Until all have heard.
Until all have heard.
Until all have heard.
Kaibigan, kung hawak mo ang iyong Biblia, pakibuksan mo ito sa Aklat ng Mga Awit. Pag-aaralan natin ng uh, Kabanata isang daan at tatlo, Psalm one hundred three. Mag-aaralan natin ang mga talata isa hanggang talata lima. Ngunit pagtutuunan natin ng pansin ang talata dalawa at nabanggit ko po kanina, ito ay patungkol sa awa ng Panginoon. Ganito ang ating mababasa sa talata dalawa. Nakukunan natin ng uh, aral at uh, paalala. Psalm one hundred three verse two, babasahin ko lamang po ito sa Tagalog uh, version. Sabi rito ni David, si David ang may akda ng uh, kabanatang ito. Sabi niya, pupurihin ko ang Panginoon at hindi kalilimutan ang kanyang kabutihan. Alam mo kaibigan, hindi pa natin na uh, kinukunan ng uh, paalala ang uh, talata dalawang ito. Kaya ito'y napakagandang baunin na natin mamaya at ito ang uh, ipahayag natin sa ating uh, Panginoon na mamumutawi sa ating mga bibig ang salitang pinupuri kita, Panginoon. At uh, sinasabi natin sa Panginoon, napakabuti mo, hindi ko kalilimutan ang inyong mga kabutihan. Napakagandang uh, bigkasin yan maya-maya sa ating uh, pagharap sa ating Panginoon. Sabi ni David, pupurihin ko ang Panginoon at hindi kalilimutan ang kanyang kabutihan. Alam mo kaibigan, itong uh, awit na ito, ito ay kapahayagan talaga ng uh, pagpupuri. This is a psalm of praise by uh, David. Parang uh, nagunita ni David ang uh, pagsagip ng uh, Panginoon sa kanyang bayang Israel. No, pagka binasa mo kasi yung Deuteronomy, merong um, reference uh, passage dito eh sa uh, awit na ito, at ito ay patungkol sa pagsagip ng Panginoon sa kanyang bayan, ano, out of uh, slavery. And uh, dito sinasabi lamang ni David na yung kanyang bayan ay hinikayat noon ni Moises upang uh, panatilihin nila sa kanilang puso at isipan ang mga panuntunan at utos ng Panginoon. At ganito rin ang panghihikayat ni David, no? Sabi nga niya eh, hindi ko kalilimutan ang kanyang kabutihan. Alam mo, naranasan ni uh, David ang pagsagip ng uh, Panginoon sa kanyang uh, mga nakaraang kalagayan, no? Hindi ba? While he was running from King Saul, and then he was running from his son, Absalom. At uh, maging sa pag-iisa ni David, hindi siya pinabayaan ng Diyos sa kanyang uh, kalagayan. Bagkus, nanangan sa Panginoon at ito nga ang kanyang kapahayagan ng pagpupuri. Alam mo kaibigan, pinaalalahanan lang tayo ni David at ito ay alam na natin, ngunit kinakailangan mapaalalahanan tayo.
Ng ating Panginoong Diyos ay karapat-dapat purihin. Siya ang uh, kumbaga sa ano eh, kumbaga sa, di ba, no, water fountain. Uh, that that the, the Lord God is uh, worthy, ika nga, no, of our praises because He is the fountain of all that is good. Yan. Yan ang kapahayagan ni David. At yan ay alam natin yan. Kaibigan, naranasan mo yan one time in your life at patuloy mong nararanasan ang kabutihan ng Diyos maging sa mga pagkakataong ito. Dito sinasabi nga ni David, ano, at ito ay dapat nating uh, isapuso at isaisip, pasalamatan natin at, at paalalahanan natin ang ating sarili patungkol rin higit sa lahat sa holiness, sa kabanalan ng ating Panginoon. Sapagkat uh, hindi lamang uh, awa at kahabagan ng ating uh, nararanasan mula sa ating Panginoon, ano, uh, tayo ay uh, pinatawad niya sa ating mga kasalanan. Yun ang uh, sinasabi ng uh, talata na ating tinutunghayan. That God is holy, at uh, sabi nga rin sa bagong tipan, ano, uh, we should be holy because God is holy. Ito yung inaasahan ng Panginoong Diyos sa kanyang mga pinili. At uh, hanggang sa ngayon, hindi naman nagbabago ang salita ng Diyos. Inaasahan ng Diyos na tayo ay mamumuhay ng maayos sa kanyang harapan. Kaibigan, tayo ay pinaalalahanan na hindi natin dapat kalimutan ang lahat ng ipinagkaloob sa atin ng ating Panginoon upang tayo rin ay magkaroon ng kasaganahan, no? Abundance, uh, pananagana sa lahat ng uh, ating uh, pamumuhay. Hindi lamang sa larangang spiritual, kung hindi sa lahat ng larangan sa ating uh, buhay, hindi tayo pinababayaan ng Panginoong Diyos. At yan ang kapahayagan ni David dito lamang sa isang talata na ito. Ang buong puso ng hari, David's whole heart was to praise God's holy name dahil napakarami niyang natanggap na biyaya mula sa ating Panginoon. Alam mo kaibigan, hindi lamang tayo nagpapasalamat dahil sa mga tinatanggap natin sa ating Panginoon, tayo ay nagpapasalamat sapagkat uh, sa mga katangian ng ating Panginoon, ito ay nararanasan natin sa ating buhay. Iyaan ang isang bahagi ng ating buhay na hindi natin dapat kinakalimutan. Ang napakaraming katangian ng Panginoong Diyos na ating pinanghahawakan sa lahat ng pagkakataon. At dito, no, yung uh, attitude natin, yung maituturing nating asal. Sinasabihan tayo ni David na dapat meron tayong uh, pagpupuri sa ating Panginoon. At dito, yung kanyang kapahayagan, no, David's expression of praise was with great earnestness. Ayan, talagang uh, uh, buong puso, no, ang kanyang uh, kapahayagan ng pagpupuri sa Panginoon. At kaibigan, ito ay napakagandang paalala para sa atin.
Pag tayo ay nagpapahayag ng ating pagpupuri sa ating Panginoon, yaan ay punong-puno. We are uh, really eager, yan, ano, to express sa parang sinasabi natin, Panginoon, kaya ako sinasabi sa inyo ito dahil uh, minamahal kita. Yan. And, and napakagandang kapahayagan ng ating pagpupuri sa ating Panginoon. Yung pananalita ni David, no, may kagalakan. At dapat ganyaan rin tayo. Uh, ano man ang ating mga pinagdaraanan, hindi tayo dapat uh, ika nga ay nanlulumo sapagkat uh, tulad ng uh, mga kapahayagan sa salita ng Diyos, may kagalakan ng isang um, mananampalataya anuman ang kanyang kalagayan. So David's expression of praise was with the great earnestness na dapat nating tularan, at ang kanyang mga pananalita ito ay dalisay. Alam mo kaibigan, kung nililista ni David ang mga ika nga ay mga pagpapala, meron siyang halimbawa, talaan ng mga the greatest blessings from the Lord. Siguro ang unang-una rito, no, ay yung uh, kapatawaran ng kasalanan. At alam mo kaibigan, marapat lamang na tayo ay magpahayag ng pagpupuri, pasasalamat sa ating Panginoon maya-maya sa ating pagdulog sa mga bahay panambahan dahil tayo ay bahagi ng sambahayan, dahil pinatawad tayo ng Panginoong Diyos sa ating mga kasalanan. Sa ating pagdulog, huwag nating kalilimutan ang salitang Panginoon, maraming salamat po. Nagpapahayag ako ng aking pagsamba sa umagang ito. Minamahal kita, aking Panginoong Diyos. Minamahal kita, hindi lamang sa lahat ng ginagawa mo sa akin, kung hindi, Panginoong Diyos, dahil pinanghahawakan ko ang lahat ng inyong katangian na sandigan ng aking pamumuhay. Tunay nga na tayo ay muling napaalalahanan patungkol sa napakagandang kapahayagan ni David sa kahabagan ng ating Panginoon, Panginoong Diyos. Alam mo kaibigan, yung kahabagan ng Panginoong Diyos, this is just one of the many attributes ng ating uh, Panginoon at yan ay related, no, sa lahat ng kanyang iba pang katangian. At yan ang dapat natin tandaan sa ating pagharap sa ating Panginoon. Isipin natin ang kabanalan ng Panginoon, ang kanyang mga katangian. Dito natin ibatay ang ating pagpupuri at pagsamba sa ating Panginoon. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa inyo sa napakagandang paalala mula sa inyong salita. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapanalangin, Doon si
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang uh, samahan sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang mga aral, maganda ang mga paalala, kaya bukas inaanyayahan kita dito muli sa programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos. Ito'y magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave De Guzman.
Kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.